Alright guys, andito tayo sa ating bagong pwesto. Nag-prepare na ako at antay natin si client. Meron ako nakausap, pinag-usapan namin ang gusto niya is para sa braso niya. Eh, yun yung pinaka second time niya na tattoo. Ito yung napili niyang design. So, sa right side natin nilagay kaya pinacing natin yung ating design. Hindi ko napapakita yung pinaka-proseso. Bali, ito na yung finished product. Ang project natin ginawa ngayon is Joker Tattoo and his mask. Pinaghalo ko yung maskara na galing sa Dark Knight, tapos si Joker na The Joker, yung bago. Right, sana magustuhan nyo. And follow for more. Please like, follow and share po. Sa mga gusto magpatattoo, message lang po kayo sa akin sa FB page ko na Sleep na Tattoo at i-chat nyo po ako sa Senior Pacumbo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga like and follow and share and comment. Thank you po. Sa mga patuloy na bumabalik-balik para magpatattoo, maraming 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 salamat po sa inyo. At more project to come para sa atin at napulpil natin yung ating gustong design. At nag-e-enjoy ako lalo-lalo na sa mga matitibay. Maraming maraming salamat po sa inyo. Muli, sa mga gusto magpatattoo, piliin nyo po yung pinakamagandang design nyo po. And then, pag-usapan natin, i-deal natin, and i-condition nyo po ang inyong katawan. Kailangan may tulog, saktong tulog po kayo, kain, ligo, syempre proper hygiene natin. And then, bawal po tayo uminom habang nagpapatattoo. Hindi po ako nagtatattoo ng uminom. After ng tattoo session, walang problema kung gusto niyo po uminom. And alagaan po natin ang ating tattoo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. And let's go.
I did my time and I want out.